Maligo mi sa sapa. Awit sa'yo. Adik sa akin. Baliktad pala. <laughs> Adik sa'yo. From the top.
Awit sa
Guys, maligo guys kasi uwi na ako. Pero sila lang yung maligo, hindi ako. Kay, saan mo na?
Lalo ko yun.
Ha? Laoy. Maligo sa sapa.
Naggold ka to bang giulag ni Robi ba ito?
Pinood to?
Hasdong, hasdong.
<laughs> Eskrimador man.
Oo, ano, ano.
Iwan siya eh. Hindi mo pala sa sigarilyo ito. Ano mo? Ito ba kasi na ba?
Grabe yung bataan sigarilyo. Hindi, hindi.
Ano na ni?
Nanaroy ko, mga has ba? Karon.
Okay, bugnaw.
Sabihan mo na mo. Kaya, kaya kaya na hatag ng burad.
Hindi jo katugway sigarilyo.
Pati na lang sawa bro.
Mara na, iba na ni.
Wala pa.
So, hindi kayo sawa eh. May pananood na gabi eh.
Haura na kita na, haura, haw.
Sudaga na yung magilot oh.
Sige, madagma ka na ron. Wala mo hilot nimo. <laughs> Dali na yun oh.
Hmm.
Basta dili mabunog, dali ra man maayo. Saan ko agyan?
Lami na yung kandong oh.
Di ra ko agi. Di na ko maagi dito sa kuan kay Mandakin asta.
Matakin asa ka Mindanao.
Di man ta Mindanao ko lagi. Ho.
Dre ako.
Mga idol, dir diri sa Batang Mindanao nahulog oh. Taas pala nito. Pag titingnan mo sa video kung ano lang no. Yan sa Batang Mindanao nahulog, pumunta siya doon.
Kaya lang sa kuwan mo. Wala na ina.
Ha?
Dito lagi guys yung mga sawa.
Ug mapakan kag sawa, di ba makamatay?
Wala eh.
Dili no, makatugra ka.
Di ay.
Wala, wala ila.
Di sir.
Ano to latong sawa?
Wala eh.
Oh, yate.
Kuban diri Pulawan.
Ay na diha.
Ini dia kay Ano yung kuba Pulawan diri ah sa kuan bago lang mga 2018.
Pila ka to ka kilo ang nakuha no?
Hmm.
Barita siguro.
Nay, kamay na kayo no.
Oo. Asa man to? Gibahin na nagwan.
Kuha na ni kuan, may Yamashita.
Yamashita.
Nag-10-10 pan sila diri. Nag-10-10 dili masabtan. Na na ano na nagkubkob kay sila na magtitin diri. Tuyo ba?
Pero kinsa man to mga tawa na?
Ang hapon gali.
Ang hapon. May nagsemento ani kini gamay. Mara ni kang gihimo kini.
Kana mo na yung mo kanang pantoy.
Unsa man to? Mat, wa mo matinga, nga abot man sila diri ah.
Ha?
Hindi kayo nagtaka bakit nandito sila?
Wala po kay ang tumuog ko yung nila minto ng kalsada yan eh. Ano, kamera kayo sa minto kana na ra.
Ya, yawa maro.
Padong dito.
Sumangil ra ila din no.
Hmm.
Tere ang kuan pagkuan nga rin.
Imo mo siguro tong kontak tong mga bulawan to. Wa ka ba hini?
Wa gibahin.
Ang tangkaw ni siguro to yung masita.
Kuan.
Yati. Bata ni alas oh. Sige lang manig hit-hit. Ah, gara-gara murag dili piangon.
Ah, kaya po.
Sus, risky kayo ni diri oh.
Dire taga bata Mindanao.
Oh, lagi. Grabe ang law sa dito no. Quadro alas guys, naog na sa tabay.
Mura nag mura nag mabaw ni tagakan oh.
Dere oh.
Oh, kato sa video mabaw, law man di ay.
Law mo eh.
Tawa oh.
Ya ya, diretso.
Ano?
Dire ko mga boy.
Di mo lumakis dudong. <laughs> Guys, sa tabay. Oo. Ito yung mahiwagang ano ba ang Tagalog sa tabay? Balon no, balon.
Oh.
Balon ni Quadro Alas oh. Grabe. Asa na mga barya? Di ba ito may mga sinsilyo to gihulog?
Hindi na makita.
Ah, nadaot ang sinsilyo di ay.
Hindi ko makita sila gusto.
Sinsilyo?
Oh.
Yang asar ka to, naanod siguro no.
Ano siya ba?
Lutaw.
Bubag din ko dito.
Ito yung ano guys, mahi- mahiwagang ano. Ay, lain man.